Uh, magsisimula na po tayong uh, magbatak ng ating angkla. At uh, pagkabatak po ng angkla namin yan, ay yun na po lambat ang aming babatakin. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa patuloy niyo pong suporta sa ating uh, munting YouTube channel. At sana po ay nasa maayos kayong kalagayan sa inyo pong panonood na ito. At ito na po, mag-uumaga na. Ayan. At sana po ay uh, pagpalain tayo ngayong araw. At nang kami naman po ay makarecover. At yung pong aming lambat ay uh, inihiling din po namin na sana makuha namin. May naiwan pa po kami isang lambat. At hapon po ay talagang medyo malaki ang hirap ng mga kasamahan ko ito pagbabato ng lambat.
Ayan.
Ayan. At ang hirap talaga po nila kahapon ay ano, talaga pong barakuhan yung trabaho namin o karabawan. Kaya po sana naman ngayon ay hindi kami gaano mahirapan sa pagbatak ng lambat. At update ko lang po kayo pag nagbabatak na po kami ng lambat. Wala, wala nga.
Ayan ay.
Ah, ayan.
Ah, na yan.
Ayan po yung ating first blessing, oh. Ah, alatan. Ah, ah, tinatanggal ng ating kasamang si Badiboy.
Oh, dami dito dyan.
Ah, medyo happy na at may naisampa na po tayong isda. Sana tuloy-tuloy yung pagsampa nito at nang kami naman ay pagpalain.
Ang pala ng
Ah, alatan.
Sniper.
Ah, ayan. Oh.
Oh, ito na.
Oh.
Chinese yan, Chinese. Chinese New Year.
Ah, ito po yung ating kamasuhing senyorita.
Teka lang.
Ayan.
Okay. Angat ko, angat.
Ah, ayan po. Mayroon po tayong isang pating na blessing. Ayan. Pa pangatlong isda po siya. Ah, nahirapan po tayo magbukas ng cellphone, oh. Ah, may isa na po kaming pagi. Hirapan po tayo pagbukas ng cellphone.
Eh, Remo. Ano pa?
Buray may lingon si pa dyan. Ah, tagisi. Ah, tagisi. Tagisi. Ah.
O, pagi.
Kahit ko pa lang pa.
Pangalawang pagi pa lang po yan.
Ano po?
Ah, tampal.
Una.
Ah, pangulam, tulingan. Ah, mga ka, ah, pangulam na naman na tulingan.
Uli. Nalek manok.
Ay.
Ano ang kawang kaya? Paegs. Hunghong.
Oh.
Kaya pala nagpiripit sila.
Pagi. Apo, medyo siguro titimbang po yan mga apat na kilo pataas. Ah, mayroon po kaming crab, oh. Ang tinatawag namin krusan.
Yan lang sa row. Naipit na sa row manay. Ah,
Ah. Yan ang tagagapos sa amin, si Sir Buddy. Pagi. At uh, medyo may na po yung talang ng pagi natin sa ngayon. Hindi katulad kahapon. Sana sumapal tayo sa maisda. At medyo malungkot yung mga nagbabanto, no? <laughs> Ay, hirap ngumiti. Pero sana tumama tayo sa isda. Ah, pang, pang lima naman na po namin pagi yan.
Gano'n sa imo?
Bayaan mo sila. Yan po yung maliit na ah uh, pating. Yan. Ah, pangulam po namin, kaya po sinampa namin. Ah. Ana, sunod-sunod na yan.
Ah, darakol.
Yan. Ah, sunod-sunod na. Sige. Sige, sige. Sap. Ah, mga buhay na buhay pa po yung pagi. Baba.
Papa.
Taas mo na.
Itanggalin mo natin.
Isa, isa, isa sa video. Karani na kayo.
Hey! No, tiro na, tiro na.
Po. Agi na naman. Ah, salamat. At kahit pa paano may nagsasampang pa sa isang
Kaya ni ko sa ano, tubig.
sum sumampa na naman pagi. Check man ah. Sige, dire-diretso ang pagi. At kung may palad ay makauwi na ngayong araw. Ah, maliit na siyang pagi oh. Oh. Ah, oh.
Malap na pula na naman pag.
Pagi. Pagi. Ah, medyo limited po yung mga pagi dito sa area ito. Yung kahapon medyo malalaki siya.
Sabaw, may limonsito pa dyan.
Pangulam. Ah, torsilyo. Ah.
Kami dito niyan. Ah, solve man niya sa tuyang ano. Ay, ganun mo lang.
Ayos.
Pira-sirap na mo kaya alam.
Ayos ang pang-ulam. Ah. Ayos ang tanggal.
Picture ano mo man, at eh, ano mo sa ano nila bay?
Kabady oh. Ah, oh.
Lalawgon nga rin.
Ah. Medyo madalang-dalang daw pero dapat ay
Alang ang pagi lang at gayo mo. Tama na yan. Ay, pangkat na yan.
ah, dumagdag. Ayan.
Amoy ama ni Kuya Alan, ito ang dalawang kusinera.
Ah, natin po nagluluto na sa.
Ito po ang babaerong kusinera.
Ah, ayan po, yung ating inaantay sa Paracale.
Ay, dire. <laughs>
Ah, pagi na naman po ang salang namin.
Lang, marumi na pagi.
Ayan pa lang po yung pagi namin. Ah, naglalaro na yung isa nating kasama sa dagat. Oh. Ah, si Sophie. Ah, shout out daw kay ano, kay Nimpa.
Nimpa. Nimpa Kunchal.
Ayan. Nimpang, shout out daw sabi ni Sophie. I miss you daw.
Ah.
Nangyari ka, Nimpa. Ah. Ah. Ah.
Saka, Kanda lang.
Ah,
Madato man pag kami malani, kaya dapat parehas igwa.
Mahirap yan.
Wow! Sayang! Nagpula pa di.
Ah, buddy, sino siya ba ka, buddy? Ta nga ni medyo ganado man ang ating sa tuyang paglawod. Yan. Ah, napakalaki pong ah, ano yan, malaki-laki na rin yung pagi na yan. Ayan po ang aming salang, ah, tampal. Tampal. Ayan.
Tampal puki.
Ah, shout out nga po pala sa lahat ng mga senior citizen na nanonood sa atin, sa ating po mga viewers at sa lahat ng P W D na masisikap at nagtsatsaga sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayan. At shout out nga pala kay Tita Lydia, Lydia Polio Agalos Kamano. Ayan, salamat po sa uh, tulong niyo sa akin na makabili ng makabili ng bangka. Ayan. Shout out po. At sana po ay ayos ang inyong kalusugan at tumaba pa po ang inyong buhay. Maraming maraming salamat, Tita Lydia. Ayan. Malapit naman na po malapit naman na po mapuno yung banyera.
May bag na ito ba?
Salamat po at kahit para paano, ayan, umaakyat ang blessing. Salamat, Lord.
Ah, meron naman po sumalang. Ayan, nasa ilalim pa. Yun. Hindi, so, ewan ko lang kung makita sa tubig. Ayun. Yun. Pero ah, lalabas din po siya dito pag banton. Ah, tingnan po natin kung anong klaseng isda siya.
Ano?
Ah, pangulam. Pangulam po yan, pangulam. Ah, buhay na buhay pa siya. Talagang sariwan-sariwa pa po yan. Ah, magaraganda na naman po isa lang yung ah, pagi. Napikiti po kami ng basnig kahapon kaya hindi kami nakariya ng matino doon sa area. At yung pong basnig dumikit sa amin, kami po yun lumayo.
Adi mo na tipo. Tawanin do kayo si Ricky ha. Tipo.
Malapit naman na po mapuno yung banyera namin. Oh. Ay, sagana kami sa pagi.
Pating.
Oh. Apo. Ah, kailangan nito maraming nyog.
Para para na. Mga ala.
Ah, sabit talaga siya sa lambat.
Kurang kurang. Ito pa rin. Para.
Ako na lang pala. Okay, kaway. Shoutout po sa mga nanonood po nito. Po yung ludlud na tinatawag. Ludlud.
Yan po ang aking kasama niya. Siya yung pinaka-king ko sa grupo. Ah, si Sophie. Oh, oh, oh. Ayan. Salamat at oh, dumadagdag ang blessing. Thank you Lord. Salamat po.
Kaya si mga nagang pagsayap ko ako.
Ah, isa pa. Pangal karagdagang pating. Yun. Kaya dali na ni Master Sophie. Siya naman yung tumira na magtanggal doon sa lambat.
Shoutout ko naman si Nimpa.
Ah.
Shoutout kay Nimpa Butchal. Ilaw na si Suping.
Ayun. Ayan. Ah, malaki po yung pating niyan. Siguro mga limang kilo o anim. At tabay lang po at may storage na po kami at saka palubat na yung sana hindi po tayo may storage. At nang naibibidyo sa pong naibibidyo itong sumasampang isda. At talaga pong uh, madali na rin po akong malubat. Kaya medyo tipid po yung pagbibidyo natin. Gusto ko lang po maipakita sa mga viewers na na ito po, oh, nagsasampa kami kahit papaano ng isda. Ito po. Ah, uh, puno naman na po yung ating banyera. Sana uh, madagdagan pa para uh, makasurvive naman na sa budget ng uh, mapaparte nitong mga kasama ko. Ito po yung lagay namin. Oh. Ang oras nga po pala natin, hindi tayo nagta-time check, alas nuwebe na po. Ah, nagsimula po kayo magbatak, five thirty-five. Ah, madilim-dilim pa po nang bumatak kami ng lambat. At meron pa po dyan sa gawing ilalim. Ah, titipid ko lang po yung video natin. Pasensya na po kayo at oh, talaga pong malulubat na ako at baka may storage.
Yung parang na. Yung klase pa.
Ah, tinatanggalan po agad namin ng tibo at baka po maka-aksidente. Kaya po yung proseso at pamamaraan nila pag uh, huhuli ng pagi. Yan. Napakagaling pong manghuli ng pagi nito. Sila yung gamay na nila yung ganitong hanap buhay. At ilang ilang bantasan na lang po yung aming babantunin. Ah, mayroon pa po doon sa ilalim oh. Siguro po kung makikita niyo, ayun.
Nas mo lang, Marwin? Ha? Ano pa yan?
Ah, ah, talaga pong ma madali nang umapaw yung lagayan natin. Salamat. At sana madagdagan pa at may lagayan pa naman kami yung iba. Eh, ito na oh. Ano pa po yung nasa ilalim oh. Ah, pa ano na siya oh, pa papalabas na. Ah, mga ilang hatak na lang. Ayan. Ah, mayroon pang kasunod yan.
Sarado.
Sunod-sunod na po yung ano yung ano, yung pagi. Salamat at oh, sumapul tayo sa pagi kahit bandang dulo na ng lambat.
Ah, mura na.
Ah, da, nagdadalwa-dalwa na po. Oh. Talagang ah, ang ganda po sana itong spot na ito. Medyo nailan lang kami ng basnig kagabi. Kaya hindi kami nakadikit dun sa pinaka-area.
Ha? Kada na. Ay na. Mga rin nag-videos ko yan.
Ah, puno na. Ah, nala, ah, salamat at patuloy na dadagdagan yung ating talang ng ano, pagi yun.
Masakit lang kayo partial.
Apaw na po yung banyera at ito na po yung iba.
Sunod-sunod talaga po yung talang. At salamat at nakapandulo pa po kami. At halos dalawang banata lang po yung tumama ng lambat namin. Mga buhay na buhay pa yung pagi, oh. Ah, sariwan-sariwa siya. Ah. At yung mga kasama, oh. Kaalan, si Yumar. At medyo nagtatanghali na. Ah, oras na po nine, ang oras po natin ay nine thirty-five na. Ah, nasulpot na lang yung pagi, oh.
Sisimulan mo yun ito, abot yan naman sa walong ibon, ano?
Oh, pulong ibon. Ampo, oh. Ah, tapos na po kayo magbatak. Ah, seven minutes after ten A M na. At salamat.
Oo, tapos na kuya.
At ah, natapos po kami ng mapayapa, walang sabit.
Pare. Oo,
At hindi po kami gaanong nahirap. Ayun, may umano pa, sumama pa, dalawa pa, ayan.
ay! Una! Ah, tulo! Kaya mo na ta!
Tapos, tapos na po yung lambat tayong bato ninyo. Ayan. Thank you Lord, salamat po. Malapit na malapit na po yung pandulo. Ah, last blessing po yan, salamat. At sa mga viewers po, at ating po mga sumusuporta sa ating channel, pakisuyo naman po na kung nagustuhan po ninyo itong aming video ay pakisubscribe na lang din po at paki-like and share po ang aming ang ating video. Ayan. Pasupport naman po ng ating munting channel. At sa lahat po na nag-subscribe na po sa aming munting channel, maraming maraming salamat po sa inyo. At yung po nanonood sa atin kahit po sa iba't ibang lugar ay shout out na lang po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan. Ah, pauwi na po kami. At
Binibidyo na naman, oh!
at ano na po, alas diyes trenta na po, pauwi na po kami. Siguro po tatakbo kami isang oras at kalahati. Mga alas dose, naroon na kami doon sa tabi. O alas dose trenta. Ayan. Ah, maraming maraming salamat po. At sa muli po, ah, paki-enjoy na lang niyo po yung aming mga video. At pakisuyo naman po, paki-subscribe, paki-like and share po ang aming video. Maraming maraming salamat po. Sa Papa po yan, dalawa yan. Parehas po yan may laman ng isda.
At ayan po pala siya na. Bali, apat na uh, po yung nilagyan namin. Dalawang maliit, saka ito. Saka isang malaki nasa gawin lang.